Good morning, good morning mga ka-broiler. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan. Ngayon po ay nagbabalik muli ang inyong lingkod upang muli ay magbahagi ng kaunting kaalaman. Ayan. Simulan na po natin. Bakit nga ba napaka-importante po ng pagdidisinfectant? Yan, yan po ang ating topic ngayong umaga. Uh, unang-una po, pinapatay po nito yung mga bakterya na naiipon sa bawat sulok ng ating poultry.
Yes!
Yung mga maliliit na organismo na di natin nakikita. Uh, isa rin po yun sa nagiging sanhi po ng minsan ay nagkakaroon tayo ng tamlayin na sisiw o yung malalaki na, kasi minsan po ay may naiiwan tayo na patuka na hindi natin nakikita, na hindi natin nalinis, ayun, natutuka po. Kaya isa rin po talaga yan sa nagiging sanhi. Kaya napaka-importante po ang pag-disinfect. Huwag po natin isawalang bahala ang kalinisan at pag-disinfect ng ating poultry o ng ating kulungan, dahil dito din po nakasalalay ang magandang kita ng ating pag-aalaga. At base na din po sa aking experience, nung di ko pa alam kung ano nga ba talaga ang dapat gawin. Basta alaga lang po ako ng alaga, basta gumaya lang po ako kasi malaki nga daw po ang kita sa ganitong business. Ni wala po akong idea, basta gumaya lang po ako. Ang di ko po alam, nakaabang na po yung risk. So, ano nga ba yung risk na yun? Una po, nag-umpisa na sa pagkabansot ng aking mga alaga. Tapos sa pagkakasakit, hanggang sa palagi na lang lugi, at umabot pa nga sa pagkaubos ng puhunan.
Kaya isa po yun sa tumatak sa aking isipan. Bakit nga ba ako alaga ng alaga? Eh, palagi namang lugi. At ayun nga po, humantong na sa pagtigil sa pag-aalaga. Kaya ang ginawa ko po, pag may time ako, pinapasyalan ko po yung may malalaking farm dito sa amin. Nang sa ganun po, makakuha din po ako ng idea about sa pag-aalaga ng broilers. At isa pa po sa napaka-importante din ay yung maka-attend tayo ng mga seminars upang sa ganun ay mas lumawak pa ang ating kaalaman. At nang makakuha din po ako ng mga idea, ayun po, muli po akong bumalik sa pag-aalaga ng broilers hanggang sa nagtuloy-tuloy na po. Ayan, kung saan-saan na po tayo napunta. Ano, yun naman pong sa akin ay nais ko lang pong ibahagi yung mga pinagdaanan ko bilang isang poultry raisers. Kaya payo ko lang po sa mga nagbabalak mag-alaga, pag-aralan po muna natin yung mga dapat gawin at yung hindi dapat. At syempre, samahan na din po natin ng sipag at tiyaga para sa ganun makamit po natin yung goal natin. Ayan, balik po tayo sa topic. Ayan, kinakailangan po uh, ayusin natin yung pag disinfect. Talagang paliguan po natin yung bawat sulok ng ating poultry. Ayan, para sigurado po na walang makaligtas na anumang bakterya sa ating poultry. Ayan, may maliit nga po pala akong sounds dyan para kahit papaano eh malibang din yung ating mga alaga. Ayan. At kung may mga katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo about sa disinfectant, kung ano po yung aking ginagamit. Ayan. Para nang sa ganun ay magkaroon po kayo ng idea sa mga ginagamit ko na disinfectant. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking maikling video. Huwag po natin kalilimutang mag-subscribe ka Broiler Channel at mag-like po and share. Tapos pakipindot na din po ng notification bell para updated po kayo sa aking videos.
Uh, thank you po and God bless you.